Okay po, bilang panimula po natin, no, milingan ko po ang bawat isa na tayo po ay tumahimik at tayo po ay panandalian po magseryoso po, no, sapagkat huling pitong wika po ng Panginoon Jesus ang ating aaralin. So, umpisa na po tayo. No? Ang dahilan po ng ating pagtitipon sa hapon na ito ay patungkol po sa pitong huling wika ng Panginoong Hesus. No? At ang ipangangaral ko po sa inyo ay ang kanyang unang wika na matatagpuan sa Lucas 23:34. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Patungkol saan po ba ang pitong wika na to? Ito pong huling pitong wika ng Panginoong Hesus ay patungkol po sa huling bagay na kanyang sinabi sa krus ng Kalbaryo. Nang siya ay ipako sa krus hanggang sa siya ay pumanaw. O, so yan po yung huling pitong wika ng Panginoong Hesus. Ngayon po, nawa po ang pitong huling wika po na to ay huwag nating tratuhin na para lamang palabas sa TV na ating ini-enjoy na panoodin. O dili po kaya ay preaching sa simbahan na ating lamang pinapakinggan. Sapagkat dapat po natin itong seryosohin. Bakit po? Sapagkat ito po ay tunay na pangyayari. Ha? Pangyayari po kung saan ang Diyos na nagkatawang tao sa katauhan po ng Panginoong Hesus ay pumanaw sa cross, ibinigay ang kanyang buhay para ano po? Para tayo pong lahat ay tubusin sa ating lahat ng pagkakasala. At nang sa ganun po ay tayo magkaroon ng daan sa kaligtasan. Naunawaan niyo po ba?
Amen.
No? Tandaan niyo po, ito po sa mga ligtas na po na nandirito, ang huling pitong wika po na ito ay paalala sa atin sa sakripisyo na ginawa ng Panginoong Hesus sa atin sa krus ng Kalbaryo na dapat nating ipasalamat. Ipasalamat po at gawing motibasyon sa patuloy nating paglilingkod sa Kanya. No? At doon naman po sa mga hindi paligtas, ang huling pitong wika po na to ay mensahe po ng pag-ibig ng Diyos sa inyo. Na inibig po kayo ng Panginoon. Ngayon, Pastor, paano po malalaman na hindi pa ako ligtas? Kapatid, bisita, no? Ikaw ay hindi paligtas kung ikaw ay merong, sa oras ng iyong pagpanaw, merong kang duda kung sa langit tutungo ang iyong kaluluwa. Ibig sabihin, hindi ka paligtas. Pero merong paraan para ikay maligtas. Kung sa hapon po na ito, pagka napakinggan nyo na po yung mga mensahe, kayo ay magtataas ng kamay at lalapit kayo sa Panginoon. Pagsisisihan nyo inyong mga kasalanan at buong pananampalataya nyo tatanggapin ang Panginoong Hesus bilang inyong nag-iisang Diyos at tagapagligtas, magkakaroon po kayo ng kaligtasan. Yun po yun. So balikan po natin, ano po ba nangyari po nung araw na yun? Nung ang Panginoong Jesucristo po ay ipako sa krus. Sabi po sa Matthew 26, verse 14 to 16, pagkatapos po na ipagkanulo ni Judas ang Panginoong Jesucristo kapalit ng 30 putol ng pilak. Ang napakalaki pong bilang ng mga tao. Ibig sabihin po, napakarami, no, ng mga tao. Kinabibilangan po ng mga punong pari, mga matatandang tao ng bayan, na armado po ng mga tabak at mga sandatang panghampas. Sa pangunguna po ni Judas, ay agaran po nilang inaresto ang Panginoong Jesucristo sa hardin ng Getsemane.
Makita niyo po yung picture po na nangyayari po. Pagpunta po nila doon, pinilit pong ipagtanggol ni Apostol Pedro ang Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng pagbunot ng kanyang espada at pag-atake sa dakilang alipin ng pari, no, na ikinatagpas ng tenga nito. Pero makikita po natin in Matthew 26 verse 23, agaran siyang inawat ng Panginoong Hesus at nagwika in verse 53, sabi niya, hindi mo ba alam na kaya kong tumawag at magpadala ng 12,000 na anghel para ipagtanggol ako? Ha? Ano po yung pinapakita po dito ng Panginoong Hesus? Kung atin pong babalikan sa 2 Kings 19:35, ang isa pong anghel ay kaya pong pumaslang ng 185,000 na katao. Ang sabi po ng Panginoong Hesus, pwede po siya magpadala ng 12,000 na tao. Ibig sabihin po, magbibigay po iyon ng 1.8 billion na katao na kaya pong paslangin ng mga anghel. Ano po yung pinapakita ng Panginoong Hesus? Kaya niya pong ubusin yung mga tao pong umaaresto sa kanya ng isang iglap lang. At hindi lang po iyon, ang buong sanlibutan kaya niyang ubusin tayong mga makasalanan na tao. Pero ang sabi po ng salita po sa Biblia, hindi niya ginawa. Sa halip po, ang Panginoong Hesus ay parang katulad po ng isang maamong tupa, siya po ay tahimik na sumama sa mga taong umaaresto sa kanya, na mamaya-maya ay papatay sa kanya. Ha? Yun po ang nangyari. Bilang pong paglilinaw po, ang akusasyon po na ipinataw sa Panginoong Hesus, kaya po siya inaresto, ay kasong blasphemy. O sa wikang Tagalog ay paglapastangan. Bakit po? Dahil sinabi po ng Panginoong Hesus na siya ang Diyos. Ngayon, tanong po sa bawat isa na nandirito, ang Panginoong Hesukristo po ba ay ang nag-iisang Diyos? Ang sagot po, makinig po ang bawat isa. Ang sagot po ay oo. Maliwanag po sinabi sa Hebrews 1:8, O Diyos, O Anak, ang trono mo, O Diyos, ay panghabang buhay. Ha? Magpakailanman. Ibig sabihin po, ang kinakausap dito ang Panginoong Hesus po ng Diyos Ama. Ang sinasabi niya, tinawag niya ang kanyang anak na Diyos. So wala pong question na ang Panginoong Hesukristo po ay ang nag-iisang Diyos. Ha? Listen, Jesus Christ is God. Ha? Ang Panginoong Hesukristo ay ang Diyos. At ito pong nag-iisang Diyos na to ang tanging may kapangyarihan para iligtas po ang bawat isa sa atin sa nag-aalab na impyerno na pupuntahan natin kapag pumanaw ka na hindi ka nanampalataya sa Panginoong Hesus. Kaya kailangan mong tanggapin ang Panginoong Hesus habang ikay nabubuhay pa. Kaya nga po pinagkalooban tayo ng Panginoon na nandito tayo ngayon. Ha? Sapagkat alam po ng Panginoon na hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. So makikita po natin, Na ang kaso po na isinampa sa Panginoong Hesus ay walang katotohanan. Kaya makikita po natin ng paulit-ulit po sa Luke 23 verses 13 to 24. Paulit-ulit pong sinasabi ni Gobernador Pilato na wala akong nakikitang kasalanan sa Panginoong Hesus na dinala niyo sa akin. Una po, in verse 13, sunod po 20 at 22. Tatlong ulit po sinasabi ni Gobernador Pilato, walang kasalanan ng taong to. Pero anong ginawa po natin mga makasalanan ng tao? Ano pong ginawa natin? In verse 23, lalo pong naglakasan ang ating sigawan at sinasabing, patayin ang Kristong yan, ipako siya sa krus, ipako siya sa krus. Yan ang sigawan natin na hindi mga nakakaunawang tao. Ha? Kaya ang nangyari po, ang Panginoon Jesus ay naisama po nila. At ganap po na alas 9 ng umaga, ang madaya pong paglilitis ay natapos. Bakit po madaya? Ang Panginoong Jesus po, nilitis siya 10 oras ng gabi. Bawal po ito. Ikalawa po, hindi siya pinagbigyan magpresenta ng kanyang depensa. Pero sa likod po na madaya po na paglilitis, siya ay matagumpay na pinarusahan ng kamatayan sa krus. Kahit na wala pong kasalanan ng ating Panginoong Hesus. Kaya bilang pong paniwala, ano pong ginawa sa Panginoon? Ipinabuhat po sa kanya napakabigat na cross na simbolo po ng ating mga kasalanan. Tandaan po ng bawat isa na nandirito. Yung krus po na yun, eh, dapat tayo ang babagtas. Pero kinuha po yun ng Panginoon para sa atin. Ha? Habang siya po'y tuwan-tuwa at walang tigil na nilalatigo ng mga sundalong Romano ng panahon na yun. Ha? Wala po siyang tigil na nilalatigo ang kanyang kaawa-awang katawan. Ha? Siya'y sinuntok, sinipa, dinuduraan, sinasampal ng mga tao habang buhat-buhat niya yung cross. Hindi po simple yun, mga kapatid, lalo na po sa mga bisita natin. Akala niyo po palabas lang sa TV na gano'n lang ang nangyari. Sobrang hirap po noon. At palakas po ng palakas sa sigawan lalo ng mga tao. Habang tumatagal po ang oras, tuwan-tuwa sila sa ginagawa sa Panginoong Hesus. At pagdating po sa bundok ng Golgota, ipinako po ang unang magnanakaw. At ito po ay sumigaw ng malakas dahil sa hapding kanyang nararamdaman. Ipinako rin po ang ikalawang magnanakaw. At ito'y nagmura dahil sa sakit na kanyang nararamdaman din. At ngayon po, nang ang Panginoong Hesus na po ang ipapako, panandalian tumahimik ang lahat. Inaantay po kung anong lalabas sa bibig niya na unang salita. Ang Panginoong Hesus po, pinako po sa cross.
Tinitigan niya po yung tao po na dumura sa kanya, sumuntok sa kanya, sumipa sa kanya, yung mismong nagpako sa kanya. Tinitigan niya isa-isa, pati ang mga tao nagsisigawan. Ha? At laking gulat po nila, sa likod po ng matinding hapdi at sakit na kanyang nararamdaman sa buong katawan niya, ay pautal-utal at lumuluha niyang binigkas, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Nakita niyo po, ang una pong wika ng Panginoon, ito pong unang wika na to sa Lucas 23:34 ay wika po ng panalangin na ipinapanalangin po ng Panginoong Hesus na huwag ipataw sa ating makasalanan na tao ang kasalanan sapagkat hindi natin alam ang ating ginagawa. Ano po ba ang hindi natin alam? Na yung ating pong pinapatay at ating binaboy ay ang Diyos na hindi lamang po lumalang ng langit at lupa, kundi mismong gumawa sa iyo at nagmamahal sa iyo sa araw-araw. Ha? Kung tutuusin po, ang ginawa natin na to sa Diyos ay wala nang kapatawaran.
Amen.
Pero salamat sa unang wika na to. At ganun po, nagkaroon tayo ng daan pa rin sa kaligtasan. Kahit na po ikaw ay bata, matanda, lalaki o babae, edukado o hindi, makasalanan ka man ng sobra-sobra, pag ika'y lumapit sa Panginoon, patatawarin ka niya. Ha? Kaya ito po, pagdating po ng alas 3 ng hapon, nung yung pong katawan ng Panginoong Hesus doon sa krus ng Kalbaryo ay hinang-hina na. Suot yung koronang tinik na hindi nababagay sa kanya. Siya po ay pumanaw. Ngayon tatanungin natin, bakit niya po ginawa lahat yan? Bakit ginawa ng Panginoon para sa akin yan? Ang sagot, mga kapatid, mga bisita, it is because of one and simple word: love. Mahal na mahal niya ang bawat isa sa atin. Kaya niya ginawa yon. Sinabi po sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos na ibinigay niya ang kanyang isang anak, bugtong na anak, ang Panginoong Hesus, na sa ganon, sino mang manampalataya sa Kanya ay hindi na mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tandaan po natin, hindi po natin maililigtas ang ating sarili sa pamamagitan ng ating gawa po. No? Huwag po tayong manatiling matigas, no, na hindi ko kailangan na sakripisyo na yan. Ha? Makinig ka kaibigan, kung ganyan po ang ating pong paniniwala, hindi mo alam ang iyong ginagawa. Kung sinasabi mo ang batayan ng kaligtasan sa mundo ay ang maging miyembro ka ng relihiyon, mabubuting gawa, yaman at talino, lahat nagkakamali po at hindi nyo alam ang inyong ginagawa. Sinabi po sa Romans 3:10, walang matuwid, wala kahit isa. Ibig sabihin, walang gumagawa po, walang nakakalugod sa Panginoon nang walang Kristo sa kanyang buhay. Sinabi po sa Ephesians 2:8-9, lahat po tayo ay hindi maliligtas sa pamamagitan nating mga gawa, kundi sa pamamagitan lamang ng biyaya ng Panginoon. Sinabi sa Mark 8:36, na kahit maging mayaman ka pa, hindi mo magagamit ang yaman mo bilang entrance fee sa langit.
Ano ang kailangan mong gawin? Yung sinasabi po sa Acts 16:31, believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Manampalataya ka sa Panginoon bilang iyong nag-iisang Diyos at tagapagligtas at maliligtas ka. Simple po ang paraan. Huwag po natin pahirapan po ang ating mga sarili. Ha? Kaya bilang pong pagtatapos, sa lahat po na nandito, sinasabi po ng Panginoon sa inyo ngayon, hapon na to, na mahal niya kayo. Mahal na mahal. Ang sinasabi niya din na ang tanging daan sa kaligtasan ay walang iba kundi siya. Ang mga tao po na nag-imbita sa inyo, sila man po ay inyong tatay, nanay, kapatid, kaklase, pastor, kaya po nila kayo inimbitahan sapagkat mahal po nila kayo. At ang pinaka kailangan nyo pong gawin, katulad po nila, ngayon pong hapon na to, ay sampalatayanan nyo ang Panginoong Jesucristo at tanggapin nyo siya sa inyong buhay bilang inyong nag-iisang Diyos at tagapagligtas. Maraming salamat po.
Amen.